Good morning, guys. So, mag-aano ako. Magabunlay-bunlay. Bunlay-bunlay is lilinisan. Tatanggalin yung mga damo-damo doon sa may maisan. Isang line lang sa isang umaga, guys. Tapos sa hapon kasi maulan na. Hindi na sa hapon. Pero pag hindi naman maulan sa hapon, go. Isang line naman ulit. Hindi pa pala ako nakadala doon ng ano, dumi ng kambing para sa okra. Paano ba naman kasi? Nauulanan. Lagi. Ang lapot-lapot ng dumi. <laughs> Patutuyuin ko sana, sana ngayong araw hindi umulan ng hapon. Tapos ito, punla namin. Ibang klaseng pala ito. Nakahiwalay. Diyan. Ayan o. Nag-ano na siya. Start ng tumubo. Ito naman. Pero wala kaming malagkit. Baka si Papa, doon na magtatanim si Papa ng malagkit. Diyan sa unahan. Ayan o, yung mga hindi pa naani. Para may pang ano guys ba, pang kape. Gagawa ng suman-suman o kaya biko. Para may pangape sa umaga. Yan ang gawain namin. Kasi sa ngayon, wala pang kamuting kahoy eh. Nakatubo pa lang ng kamuting kahoy namin. Tada! Asan na? Ah, dito pala ako aakyat. Mataas din tong part dito guys ha. Try ko nga kung may signal dyan sa may ibabawan pala. Uh-huh. Huh? <laughs> Yung bulaklak ng mais. <laughs> Ang bihira. Yung bulaklak ng mais guys, dumiretso sa ilong ko. Try ko nga munang umakyat dito sa ibabaw nga. Baka magka-signal tayo dito.
<laughs> Grabe, nakakahingal. Ay. Sarap sumigaw. Ah! <laughs> Mag-try ako guys. Medyo mataas yung nandun o sa may baka dyan. Try ko nga dyan kung may signal. Yung dyan, yung bakante na yan, sa tito ko naman yan. Yung kasunod ng papa ko. Malaki bakante niya guys, no. Hindi niya na naharap trabahuin. Yung sa amin, maliit lang, bakante. Tamang ikot-ikutan lang ng baka. Yung kalabaw namin, kung saan-saan na lang yun namin sinasabit. <laughs> Ayun nga, dun pala. Ay, ginoo ko. Uwi na ako guys. Naka fifteen minutes na ako dito pa signal. May signal nga ako. three bars talaga ang signal. Yung data ko naman ang hindi gumana. Nung ano ko lang yun niload ah. <coughs> Nung Miyerkules lang yun niload ng kapatid ko. Pinaloadan niya ako ng one hundred. Tapos ginawa ko yung ninety-nine na pang seven days. nine G B. Hala ka, wala na agad. Wala na agad. O ano bang nangyari? Ano na lang ako. Magabunlay-bunlay na lamang muna ako. At eight twenty na.
Ayan, oh, may kalabasa din. Ah. Diba tumubo na yung ano, kalumpang. Kalumpang is kamuting kahoy. Uwi na ako guys, sobrang init. Sobrang init ng pakiramdam ko, hindi kasi ako naligo muna. Bukas pala dapat maliligo ako. Bukas is mm, Sabado pala bukas. At maligo muna bago pumunta dito para hindi mainit. Sobrang init ng pakiramdam ko. Oh. Yung cellphone ko rin, sobrang init. Uwi na muna ako. Maglaba ako ng konting pinagbihisa namin kahapon.